Gandang araw, mga kakambal. Heto na naman tayo sa ating cooking vlog. May mga fresh fruits tayong magiging dessert natin mamaya. Fish day tayo today. Bihira naming lutuin ang isdang ito. Pero kung sarap ang pag-uusapan, number 1 ang kitang. Simple lang naman ang pagluluto dito. Paksiw ang the best. Kaya tara guys, let's do this! Nakasalang na rin ang ating gulay. Paksiw na saluyot with hipon. Bongga! Paborito naming mga Ilocano to, guys. Shout out sa mga Ilocano dyan na saluyot lovers. Welcome to Saluyot Republic. Yahoo! Guys, ang hirap maghintay kung ganitong masarap ang ulam, no? Lalo tayong pinananabik. Di bale, isang dosenang kembot na lang at kakain na tayo. Sabi ko sa inyo eh, kainan na!